Gawa nung mga naunang transactions mga idol, medyo kakaunti lang po ang hype ngayong day one ng free agency at masasabi nga nating walang star player sa free agent pool ngayon. Pero marami pa rin naman pong nangyaring transactions at iisa-isahin natin yan sa video na ito. Unahin na po muna natin itong trade kasi medyo malaki ito. Nakuha po kasi ng Brooklyn Nets si Michael Porter Junior at isang unprotected na twenty thirty-two draft pick mula sa Denver Nuggets at ang ibibigay naman ng Nets ay si Cam Johnson. Hindi ko po alam kung ano ang dapat maramdaman sa trade na ito pero siguro kaya nagsama po ng pick itong Denver ay dahil medyo mas injury prone si M P J kaysa dito kay Cam Johnson, or at least yun yung general na thinking ng mga tao kahit na basically parehas lang sila ng stats at parehas din po sila ng role na ginagampanan sa kanilang team. And also parehas din po ng taon na mag-e-expire ang mga current na kontrata nila. May risk kasi talaga na involve ang pagkuha kay M P J kasi kahit na talented naman talaga siya ay laging nai-injury yung likod niya at major issue talaga yon. Kaya baka feel nitong Denver na mas okay nang kunin nila si Cam Johnson at masigurado sila sa maibibigay niya sa court. Although nitong kakatapos lang na season ay seventy-seven games po ang inilaro ni M P J habang si Cam Johnson naman ay fifty-seven games lang. And overall ay mas marami pa rin pong games ang nilaro ni M P J kaysa kay Johnson sa tanan ng karera nila sa N B A. three hundred forty-five games po ang nilaro ni M P J sa tanan ng kanyang karera habang si Cam Johnson ay three hundred forty lamang. So again, hindi ko po alam kung ano ba dapat ang maramdaman ko gawa nung unprotected na pick pa ang binigay ng Denver. Kayo idol, alam nyo ba ang dahilan? Let me know in the comments. Then sa mga signings naman, napakarami nito so malamang eh, i-mention lang natin yan isa-isa. Unahin na natin itong Rockets kasi ang dami nila. Kumubra sila rito sa free agency mga idol, pinabalik nila sa kanilang team sina Jae'Sean Tate sa isang team-friendly na one-year three million dollar deal, si Aaron Holiday din po on a veterans minimum contract, at si Uncle Jeff Green sa isang veterans minimum contract din. Nabalita naman na to before pa lang ng pagbubukas ng free agency na ibabalik ng Rockets yung tatlong to. Pero yung major po na balita dito sa Houston ay nakuha rin po nila si Dorian Finney-Smith. Pipirma siya ng isang four-year, fifty-three million dollar contract dito sa Rockets at umalis siya sa Lakers ng ganun-ganun lang. Malaki din kasi yung budget nitong Houston kaya sila rin talaga ang may kayang magbigay dito kay D F S ng kontratang hinahanap niya. At hindi lang po si D F S yung nakubra nila, balik Rockets din po si Clint Capela sa isang three-year, twenty-one point five million dollar deal. Mababangko si Capela rito mga idol pero siguro dahil maganda ang offer at medyo long term ito, kaya pinatos na rin niya. Kahit na sa ibang teams eh pwede sana siyang mababad. Si Memphis Grizzlies star Jaren Jackson din, bagamat hindi po siya free agent talaga, ay pumirma ng contract extension sa Memphis na nagkakahalaga ng two hundred forty million dollars sa loob ng five years. Max contract po ito na talagang maglalak sa kanya long term dito sa prangkisa na ito. Pati po si Santi Aldama mga idol ay napabalik din po ng Memphis sa isang three-year, fifty-two million dollar contract. Paangat na rin po yung laro niya ni Aldama at medyo nagiging consistent na starter na rin yan. Kaya good deal na rin sa Memphis to.
Then mula Cleveland mga idol, no, kinuha po ng Memphis itong si Ty Jerome at pipirma siya ng three-year twenty-eight million dollar contract dito sa Memphis. Isa sa mga nagkaroon po ng breakout season sa Cleveland itong si Jerome ay nabiyayaan din ng solidong kontrata na medyo long term. Then yung incoming sophomore nila na si Cam Spencer ay pipirma din daw po ng two-year four point five million dollar deal mga idol. Si B-Ball Paul Reed ay balik din po sa Pistons sa isang two-year eleven million dollar contract, tapos ngayong araw din po ay kinuha ng Pistons si Caris LeVert sa isang two-year twenty-nine million dollar contract. Isa sa mga mahuhusay umiscore off the bench ng liga ay nakuha na rin po ng Pistons. Para sa mga Laker fans, ito lang po so far ang ginawang move ni Rob Pelinka. Kinuha nila si Jake LaRavia at pipirma sa isang two-year twelve billion dollar na kontrata. Retaliatory move po ito ng L A kasi nawala na si D F S sa kanila. Ayan, nakasecure na sila ng player na same size at improved shooter din mula sa labas. Si Tre Jones naman ay balik sa Chicago Bulls sa isang three-year worth twenty-four million dollar deal. Isa rin sa mga steady backup point guards ng liga itong si Tre Jones, tulad din ng kuya niyang si Tyus Jones na pipirma naman sa Orlando Magic sa isang one-year worth seven million dollars. Isa rin po sa mga splashes ngayong day one, itong si D'Lo ay pipirma na raw sa Dallas Mavericks sa isang two-year thirteen million dollar deal. Medyo pa-decline po ang laro nito ni D'Lo for some reason, kaya mura lang ang nakuha niyang kontrata. Pero gawa nung injured pa si Kyrie, si D'Lo Matic ang magiging starting point guard nitong Dallas ngayong season. Okay na rin po yan kasi may chemistry naman sila ni A D. Naging busy rin po ng kakaunti itong Bucks at ibinalik si Kevin Porter Junior sa kanila on a two-year eleven million dollar contract. Kasama niya rin pong babalik si Taurean Prince on a two-year seven point one million dollar deal at si Gary Trent Junior sa isang two-year seven point five million dollar deal din. Sulit na rin yung deal ni Trent para sa Bucks mga idol. Hindi natin na-mention si Portis kasi hindi naman day one ng free agency na pabalita yung kanyang extension. Si Dennis Schroeder pipirma din daw ng kontrata sa Kings pero wala namang detalye pa. Samantalang si Bruce Brown po ay babalik na sa Denver Nuggets matapos niyang umalis dito two seasons ago sa isang one-year deal. Wala rin pong detalye kung magkano. Kevon Looney, matapos isuspend ang buong karera niya sa Warriors, ay lilipat na sa Pelicans sa isang two-year, sixteen million dollar deal. Isang bagay na hindi po afford ng Warriors sapatan para lang i-retain ang mga serbisyo niya. Yung fan favorite din po ng Celtics na si Luke Kornet ay lilipat na ng West at pipirma sa Spurs on a four-year, forty-one million dollar contract. Ito rin isang bagay na hindi afford ng Boston ibigay kay Kornet kasi over budget na sila. Although nawalan po ng big ang Celtics pero may kapalit na kagad sila, si Luka Garza ay kinuha na po ng Boston sa isang two-year, five point five million dollar contract. Si Brook Lopez mula po sa Bucks ay balik din po sa L A pero sa Clippers naman ngayon. two-year, eighteen million dollar contract ang kontrata niya na good deal na rin para kay Lopez knowing na pababa na ang kanyang karera. Si Nickeil Alexander-Walker po mula sa Timberwolves ay lilipat na sa Atlanta Hawks sa isang four-year, sixty-two million dollar contract at magiging isa sa mga major wing players nitong Atlanta. Kasama niya si Luke Kennard na pipirma din po sa isang one-year deal worth eleven million dollars.
Ito galing ibang liga, kinuha po ng Phoenix Suns si Nigel Hayes Davis sa isang one-year deal na fully guaranteed. Sa mga hindi po nakakaalam, six eight forward po itong si Nigel Hayes Davis at huling naglaro sa N B A way back twenty eighteen pa po. Kaya comeback year to para sa kanya matapos din manalo ng EuroLeague Finals M V P. Ang isa pang nagka-comeback din ay itong si Mason Plumlee patungo sa Hornets. Nakapaglaro na siya sa team na ito dati at bumabalik lang siya ngayon para suplayan din ang kakulangan sa kanilang center rotation. Trendon Watford, forward ng Nets, ay lilipat na po sa Philly sa isang two-year five point three million dollar na kontrata. And last but not the least, si kabayan Jordan Clarkson ay pipirma na nga raw po sa New York Knicks kapag na-clear na niya ang waivers. Malaking boost din po ito sa Knicks lalong-lalo na sa scoring. Tsaka bagay itong si J C sa lifestyle ng New York mga idol. Nakaka-excite din po ito. So far, ito pa lang po ang mga transactions na nakalap natin sa unang araw ng free agency. Marami-rami pero hindi rin po gaano nakaka-hype di tulad nung nakaraan. And marami pa rin naman pong free agents na hindi pa nakakapirma like sina Ayton, Myles Turner, Brody, Chris Paul, and may iba pa. Kaya abangan na lang natin ang mga pangyayari. Para sa akin, Houston talaga ang nanalo dito sa day one so far and sa kabuuhan din po ng off-season. Primed talaga sila para kompetensyahin ang O K C at yung mga ginagawa nilang moves ay lahat positibo para sa aking paningin. Pero sa'yo ba? Ayos ba ang mga ginawang moves ng team mo ngayong day one? Ilagay mo lang idol ang iyong komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.